Ay, maot pa. Wait lang.
Morning mga ka-idol, sa ano kami, Tagaytay.
Yan, mami. Ano kabila? Out of way?
Tagaytay. Tagaytay City. Oras, oras na. Alas nuwebe.
Tingnan mo kung okay na ba yan. Video yung ginawa ko.
Okay, okay. Teka lang, hindi ko maabot dun.
Di nga no, di magyud ko makakote. Dami ko nang binura, te. Di pa rin ako, te. Full pa rin.
Burahin mo lahat ng nasa ano mo, recently deleted.
Oo.
Eh kaso na, nawala yung ano eh, yung bagong nadami ko na.
Punta pa na kami ng Batangas.
Kaya nga, ibig sabihin, puno na, hindi na nakapasok yung luma.
Hindi ko,
Tita, sana sina Daniel, tita?
Eh, hindi ko pa na-chat.
Ah, hindi mo pa na-chat?
Hello, baby. Good morning.
Oo. Para malamig.
Ito, mami, oh, prutas yata ito.
Hmm.
Ah,
Ah.
Palengke yan.
ay, palengke.
Ay, si Kutsolo, baka mahulog.
Oy, <laughs> ito.
Uy, T R B rin, oh.
Bakit ba?
Lakas hangin dito.
Ano yung sa atin? Ah, B X pala yan. Ay, N yan.
Ay, ito na lang, te, oh. Video mo, te. Wala na, te? Wala na, no?
Doon, mamaya ulit.
Pagbaba natin, namimili ka ng prutas, videoan kita.
Ah, ikaw na lang mag-video sa phone mo kasi.
I-share ko muna, Lorenzo, bago ako mag, ano, no, mag, mag, mag,
Subo.
Ha?
pa, ano, ah, bago ako mag, tawag yan? Bago uh, magpangalanan, ano tawag?
Pag my day?
Yung,
Hindi. I, pa, anuhan mo muna ng text bago ka mag-post.
ah, i-text ko muna.
Pindutin mo, di ba, yung video?
Ah,
Tapos maglagay ka doon sa gilid, meron nakalagay, di ba, text?
ah.
O, isulat mo muna kung ano isusulat mo bago mo i-post.
Ah, gusto pala ni Cholo
Ay, ha!
Ah, lamig.
yan. Enjoy na naman ang bibilap namin.
Ate, eh.
<laughs> Atay, jud ka, misis.
Lamig ng hangin.
Labi na mamaya, dito na tayo matulog eh.
Wala, kalabaw!
Wow!
<laughs> May kalabaw pa.
Kalabaw!
Kal, tulog ka, Kal?
Ah,
Grabe.
Ano sige makakatawa, Kal?
laking bagay. Laking bagay paracetamol.
Wala ka magsipalalab ta, Kal, sige tawa.
Ay, mas masat.
Ay, mas masama.
Yung ano, nawala yung sakit ng ano ko, katawan
Dapat tayo sa Batangas?
Anong oras na ba?
at ano.
Alas nuwebe na rin.
Nine. Dating tayo thirty minutes.
eight, seven, six, five, four, four o'clock pa kay palalab.
Maaga-aga tayo, mami, ngayon. Maganda.
Binibilang ko rin ang oras.
Ayaw mo na?
Oh, five hours, binibilang ko.
<laughs>
Ano, ano na natin?
four o'clock, so,
Ayaw na.
Magigising yun mga seven pa eh.
Kay mami.
Hmm.
Kay mami na daw.
Gusto pa yata ni Mami yun.
Sarado mo na, mama. Usok.
Mga ka-idol.
Okay lang naman si ano pa si Mami. Video-video.
Mag-video ka ba?
Hindi ako nag-video.
Mga ka-idol.
Wala na nga, full nga eh. Tulungan mo ako mamaya dito.
<laughs>
Ba't ilang ano ba yan? Ilang, ilang, ilang ano mo ang ano mo?
Ang laki niyan, tita.